Okay. Ano naramdaman mo, Iha?
Super <laughs> masayang masaya po.
Mas okay ba yung ano mo?
Opo, mas maganda po.
Mas maganda?
Po.
Huwag kang mag-alala. Hanggat nandito ako, susuportahan ko ang katulad mo.
Thank you po.
12 years old, bumiyahe po magmula sa Sorsogon, nakikipagsapalaran. Sige, yung cellphone mo, ikaw lang nag-ayos nun, ikaw lang.
Opo.
Tapos, naisip mo lang sumali dito sa The Will To Win.
Opo, sabi ko po kasi kay Mama, nung nakita ko po sa TV na may pa-audition po sa The Will To Win, sabi ko po kay Mama, ma-audition po ako, baka po ito na po talaga yung chance ko na manalo po hanggang po sa sumikat po ako.
Pangarap mo talaga sumikat.
Opo.
Sino ang paborito mong singer? Sino ang paborito mong manganganta?
Yung sa mga local po is si Miss Sylvia Latorre po, Miss Conching Rosal.
<laughs> Mga lola na natin yan. Sa kabukiran.
Yun din po yung mga kinakanta ko po.
Ah, talaga? Ano yung mga kantang yon?
Opo. Yung Ang Maya po.
Sige, ang Maya. Ha? Le, ikaw di ba nag-edit yan?
Hindi po.
Saan galing yan?
Galing po sa YouTube.
Okay. Galing mo naman. Di ba?
Thank you po.
Bihira na natin madinig yung mga ganyan, di ba? Ang nadidinig nyo diyan, yan ang musikang Pilipino. Yan ang tunay na nagbigay sa ating mga ninuno, lolo, lola, na talagang ang tawag yan, musika. Yan ang talento. Isipin mo, 12 years old pa lamang.
Thank you po.
Di ba? Alam ko yung, ang title ulit na yung huli mong kinanta?
Yung Ang Maya po.
Ang Maya. Merong kapatid na kanta yan, Tiririt ng Maya, tiririt ng Maya. Pok, pok. <laughs> Alam mo, sa totoo lang, ang swerte nyo, ako host nyo dito. Bakit? Bakit? Kasi kung iba gagawa niya, hindi nyo naman madidiscover yung ganyan eh. Papabayaan nyo lang yan eh. Di ba? Pinapakinggan ko, kawawa naman itong batang to. Hindi bale, natutuwa ako sa'yo dahil maganda ang iyong pakay sa buhay, matulungan ang iyong mga magulang, at makatulong ka sa mga naghihirap sa buhay.
Thank you po. Thank you po.
<laughs> Good luck sa'yo.
Thank you po.
Iha, pag nakapasok ka, simula na yan ang pangarap mo, nakabukas ang pintuan ng The Will To Win, tumuloy-tuloy ka lang. Huwag ka matatakot, but ituloy mo yan. Maniwala ka sa akin.
Thank you po.
Iririt ng maiyak. <laughs>
Hello mga kapuso! Ako po si Hipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!